Pa, ano pong ulam?
Ito po yung way ko. Uunahan ko na po kayo. Tama kayo, mali ako. Hi fam, nag-pre-cook po tayo ng bangus. Ito. Sibuyas guys. Bawang. Ayan, madami na namang bawang. Kamatis. Season natin. Pepper. Seasoning. Ketchup. Toyo. Suka. Sugar. Siling labuyo guys. At siling green. And then fam, tsaka po natin ilalagay yung ating pinrecook na talong at bangus. Yung bangus po na ginamit ko rito guys, boneless. Isang perasong bangus lang po ito eh. <laughs> Tipid-tipid. Tipid tips. Oh. Mga abangers.
Smells good.
<laughs> Smells good.
Oh yeah.
<laughs> Doon na kayo, ready na kayo ng ano, kakain na tayo. So yun fam, ito nga po pala yung way ko ng budgetarian binagoongang bangus guys. So ang talong na ginamit ko po rito is 2 piraso lang at isang maliit na bangus. Tapos may bagoong alamang ka lang, may panggisa ka, okay na, pwede nang masolve ang pamilya. So ito po yung way ko, uunahan ko na po kayo, tama kayo, mali ako, this is my own way, you have your own way.
Pa, ano pong ulam?
O ito mga anak, binagoongang boneless bangus. Tara, kain na to. Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob sa amin. Magsilbi po itong lakas at talino.
Opo.
Ama, basbasan mo rin po ang aming mga mahal sa buhay, gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Ama, patawad po sa aming mga nasasabi at nagagawa, gayon na rin po patawarin mo ang iyong mga anak.
Opo.
Ama, pakiingatan niyo po kami, gayon na rin po ang aming mga mahal sa buhay, at gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Hinihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas.
Amen.
Kain na to! And then, meron kami rito guys, luncheon meat. Ayan oh.
Talong. Just so you guys know, I have a pile of
Favorite.
Yes, very much.
Hello guys, I'm back at it again. So here we have luncheon meat, some bangus, boy, and talong, rice, sauce, and ketchup. Oh my god, you guys, let's go. The combination of the ketchup and this fish is amazing. You must see it. Thank you, Daddy, for the food. I love you.
Thank you, Lord!